Po guys, for this video, no, tutukan natin yung kumakain ng Caldo, si Madam Girlie. Ayan po, no? Yung tagapaghawak ng aming payroll. Ayan po, no? Ang gaganda ng babae nito. Kumakain ng Caldo. At ito naman yung best friend kong estudyante ko dati. Kumakain <laughs> ng Caldo. At ito si Madam Gina din. Si Sir Chris kumakain din. At ayan, nakatutok tayo kay Madam Girlie. At siyempre, hindi pa huli talaga yung ating mga kasamahan, no? Si Nining, si Madam Guapa, si Madam Guapa gyapon, si Madam Guapa gyapon, <laughs> at si Kasabuboy. Ayun. So si Madam Hani, si Madam Cynthia, si Madam Nila, si Kasabuboy. Ayun, si Tata. Ayan, at si Kyle na pogi. Yung mga kasama natin dito, no, sa LGU. Ayan, kumakain. Yun. Si Madam Pangki. Ayan po. So, kumakain kami ng sopas. Masasarap na sopas galing dito sa kay Madam Jenny. Maraming salamat.